Isang mayamang ina, na may edad na, ang nagpasya na sorpresa ang pagbisita sa kanyang anak, sabik na makita kung ano ang takbo ng kanyang buhay. Ngunit nang buksan niya ang pinto sa bahay ng kanyang anak, nahaharap siya sa isang magulo at nakakaalarmang tagpo na nagdulot sa kanya ng tuluyang pagkadesperado. Habang tinatalakay niya ang mga katotohanan, ang ina, na may mabigat na puso, ay natanto na may isang bagay na lubhang mali. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Alena ay palaging isang babaeng walang kapintasan. Sa edad na 68, pinananatili niyang perpektong estilo ang kanyang kulay abo na buhok, palaging tapos na ang kanyang mga kuko, at isang nakakainggit na wardrobe. Nabiyuda sa loob ng mahigit isang dekada, namuhay siya ng komportable dahil sa yaman na iniwan ng kanyang yumaong asawa. Ang kanyang bahay, isang kahanga-hangang mansyon sa isang mataas na lugar, ang kanyang kanlungan at pagmamalaki. Tuwing Miyerkules, nagho-host si Alena sa kanyang mga kaibigan para sa afternoon tea. Sa mga pagkakataong ito, madalas niyang ipagmalaki ang kanyang nag-iisang anak na babae, si Karin. Sa edad na 35, 5 taon nang ikinasal si Karin kay Philip, isang matagumpay na negosyante. Para kay Alena, ang kasal na ito ay katuparan ng isang pangarap. "Hindi mo maiisip ang napakagandang bahay na tinitirhan ngayon ni Karin," tuwang-tuwang komento ni Alena, na naghahain pa ng tsaa kay Dorina, ang kanyang pinakamalapit na kaibigan. "Ito ay isang tunay na mansyon na may makapigil hiningang tanawin ng lawa. Si Philip ay tunay na walang pagsisikap na ibigay ang pinakamahusay para sa aking anak na babae." Si Dorina at ang iba pang mga babae ay nakinig ng mabuti, ang ilan ay may tunay na interes, ang iba ay sinusubukang itago ang isang kirot ng inggit. Nagpatuloy si Alena, nagniningning ang kanyang mga mata sa pagmamalaki. "And her wardrobe. All designer, my dear. Karin has always has good taste, but now she can afford to buy whatever she wants." Habang nagsasalita si Alena, isang maliit na boses sa kanyang isipan ang pilit na nagpapaalala sa kanya ng isang bagay. May kakaiba sa mga pag-uusap nila ni Karin kamakailan, isang bagay na hindi niya masyadong matukoy. Ngunit mas pinili ni Alena na huwag pansinin ang nakakabagabag na pakiramdam na ito, na nakatuon lamang sa magagandang bagay na naisip niya sa buhay ng kanyang anak. Si Karin naman ay isang babaeng may katamtamang taas, mahaba ang kayumangging buhok at makahulugang berdeng mga mata. Mula pa noong bata pa siya, palagi na siyang sentro ng atensyon ni Alena, na siyang nagpalaki sa kanya upang maging isang ginang ng lipunan. Natuto si Karin ng piano, ballet, etikete, lahat ng pinaniniwalaan ng kanyang ina ay mahalaga para sa isang matagumpay na buhay.
Ang pag-aasawa kay Philip ay tila ang rurok ng maingat na binalak na paglalakbay na ito. Sa mga unang taon, tila perpekto ang lahat. Ang mga pagbisita sa bahay ng kanyang ina ay madalas, palaging puno ng mga kwento tungkol sa mga paglalakbay, mga eleganteng hapunan, at mga bagong proyekto ng kanyang asawa. Pero nitong mga nakaraang buwan, may nagbago. Ang mga tawag ni Karin sa telepono ay naging mas maikli at mas may espasyo. Iba ang tunog ng boses niya sa telepono, na para bang may lungkot na pilit niyang itinatago. Napansin ni Alena ang mga banayad na pagbabagong ito, ngunit ginustong iugnay ang mga ito sa stress ng abalang buhay na inakala niyang pinamumunuan ng kanyang anak. Noong Linggo ng hapon, nagpasya si Alena na sorpresang bisitahin ang kanyang anak na babae. Maingat siyang nagbihis, pumili ng isa sa pinakamagagandang damit at ang paborito niyang pearl necklace. On the way, dumaan siya sa isang pastry shop at bumili ng paboritong sweets ni Karin. Tunay na elegante ang kapitbahayan kung saan nakatira si Karin, na may malalaki at maayos na mga bahay. Nakaramdam ng pagmamalaki si Alena nang makita ang lugar kung saan nakatira ang kanyang anak. Ipinarada niya ang kanyang imported na sasakyan sa harap ng isang magandang dalawang palapag na bahay na may maayos na hardin. Sa pusong puno ng pananabik, pinindot ni Alena ang doorbell. Ang oras ay tila umabot sa kawalang hanggan bago niya narinig ang mga yabag sa kabilang panig ng pinto. Nang tuluyan itong bumukas, kinailangang pigilan ni Alena ang gulat. Hindi nakilala si Karin. Ang kanyang buhok, kadalasang maayos ang ayos, ay magulo at mapurol. Nakasuot siya ng lumang t-shirt at sweatpants, isang bagay na hindi akalain ni Alena na makikita ang suot ng kanyang anak, lalo na tuwing Linggo ng hapon. Ngunit ang higit na nakakuha ng atensyon ni Alena ay ang mga mata ni Karin, namumula at namamaga, na para bang ilang oras na siyang umiiyak. "Nanay," sabi ni Karin, namamaos ang boses at nagulat. "Anong ginagawa mo dito?" Si Alena, sinusubukang panatilihin ang kanyang kalmado, ay ngumiti. "Surprise, mahal. Akala ko pabisita. Pwede ba akong pumasok?" Saglit na nag-alinlangan si Karin, kinakabahang nakatingin sa likuran niya. "Hindi ko alam kung ito ay isang magandang oras, inay." Gayunpaman, si Alena, determinado at medyo nalilito sa reaksyon ng kanyang anak, ay sumulong. "Not chance, my dear. I've brought your favorite treats." Nag-aatubili, binuksan ni Karin ang pinto ng mas malawak, pinapayagan ang kanyang ina na makapasok. Ang sumunod na nakita ni Alena ay lubos na nabigla sa kanya. Ang bahay, na naisip niyang isang halimbawa ng kagandahan at organisasyon, ay ganap na kaguluhan. May mga damit na nagkalat sa sahig, maruruming pinggan na nakatambak sa coffee table, at nakikitang patong ng alikabok sa muebles. Mabigat at baho ang hangin, para bang ilang araw nang hindi nabubuksan ang mga bintana.
Paralisado si Alena, sinusubukang iproseso ang kanyang nakikita. Si Karin, na napansin ang pagkabigla ng kanyang ina, ay nagsimulang umiyak ng tahimik. "Karin, ano-anong nangyari dito?" Tanong ni Alena na medyo nanginginig ang boses. Sa sandaling iyon ay bumukas ang mga pintuan ng bahay. Bumagsak si Karin sa sopa, hindi mapigilang humagulgol. Si Alena, na nagtagumpay sa kanyang unang pagkabigla, ay umupo sa tabi ng kanyang anak na babae, na likas na niyakap siya. "Iniwan niya ako, na tuluyang nasabi ni Karin sa pagitan ng mga hikbi. Philip, umalis siya a month ago." Pakiramdam ni Alena ay parang nawala ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Lahat ng mga kwentong sinabi niya, lahat ng pagmamalaki na naramdaman niya, ngayon ay tila isang malupit na ilusyon. "How come, dear? Bakit hindi mo sinabi sa akin?" Inangat ni Karin ang kanyang mukha, ang kanyang mapupulang mata ay sumalubong sa kanyang ina. "Didn't want to disappoint you, Mom. You always spoke so well about the marriage. You were always so proud. Didn't know how to tell you it was all facade." Halo-halong emosyon ang naramdaman ni Alena, pagkabigla, kalungkutan, galit, ngunit higit sa lahat, matinding guilt. Napagtanto niya kung paano ang kanyang pagkahumaling sa hitsura ay lumikha ng isang hadlang sa pagitan nila ng kanyang anak na babae. "Oh, Karin," bulong ni Alena, hinila papalapit ang anak. "I'm so, so sorry. I should have realized something was wrong." Unti-unting kumalma si Karin sa yakap ng kanyang ina. Hinaplos ni Alena ang kanyang buhok gaya ng ginagawa niya noong siya ay maliit pa. Mabigat ang katahimikan sa pagitan nila pero kahit papaano ay nakakaaliw. "Ano ba talaga ang nangyari, anak ko?" Huling tanong ni Alena, malumanay ang boses. Huminga ng malalim si Karin bago sumagot. "Philip, may nakilala siyang iba. It was so sudden, didn't know how to handle it." Naramdaman ni Alena ang pag-akyat ng galit sa kanyang dibdib, ngunit pinigilan iyon. Hindi ngayon ang oras para doon. Ang kanyang anak na babae ay nangangailangan ng suporta, hindi higit na drama. Luminga-linga si Alena sa silid, sa unang pagkakataon ay napansin niya ang mga bakanteng espasyo, kung saan tiyak na naroon ang mga gamit ni Philip, mga larawang inalis sa mga dingding, mga bakanteng espasyo sa mga istante. Para bang ang bahay mismo ay nagluluksa. "Bakit dito ka nag-iisa all this time, mahal? Bakit hindi mo ako inabot?" Isang malungkot na ngiti ang ibinigay ni Karin. "Didn't know how to face you, Mom. You always talk about the marriage with so much pride. I felt like a failure. And also, I don't want anyone to know. I thought I can handle it on my sariling."
Naramdaman ni Alena ang pagdurog ng kanyang puso. Paanong hindi niya napansin ang paghihirap ng kanyang nag-iisang anak na babae? "Karin, tumingin ka sa akin," sabi ni Alena, hinawakan ang mukha ng kanyang anak sa pagitan ng kanyang mga kamay. "You are not a failure. You are my daughter, and I love you more than anything in this world. Nothing, absolutely nothing, will change that." Bumalik ang mga luha sa mga mata ni Karin, ngunit sa pagkakataong ito ay iba na ang mga ito, mga luhang nakahinga ng maluwag, sa bigat na inaalis sa kanyang mga balikat. "I'm sorry, Mom," bulong ni Karin. "Dapat pinagkatiwalaan kita." Umiling si Alena. "No, dear, I am the one who's sorry. Dapat mas present ako, mas maasikaso. But that ends now." Sa determinasyon na ikinagulat pa niya ang sarili, tumayo si Alena. "Let's pack your things. Samahan mo ako sa pag-uwi." Nagulat si Karin sa kanyang ina. "Pero Nay, ano ang sasabihin ng mga tao? Ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga kasama sa tsaa." Ngumiti si Alena, ngiting puno ng pagmamahal at pangunawa. "Dear, none of that matters. What matters is you, your well-being. We'll face this together with our head held high." Sa sandaling iyon, may nagbago sa pagitan ng mag-ina. Ang mga maskara ay nahulog at ang mga hitsura ay hindi na mahalaga. Ang natitira ay ang wagas at walang kondisyong pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Sa sumunod na mga linggo, nagtulungan sina Alena at Karin para muling buuin ang kanilang buhay. Ang mansyon ni Alena, na dating tahimik at formal, ay nagkaroon ng bagong buhay sa presensya ni Karin. Ang mga afternoon tea ay nagpatuloy, ngunit sila na ngayon ay mga sandali ng tunay na koneksyon, hindi na nakatagong kompetisyon. Natutunan ni Alena na pahalagahan ang katapatan kaysa sa hitsura. Ibinahagi niya sa kanyang mga kaibigan ang katotohanan tungkol sa sitwasyon ni Karin at nagulat siya sa suportang natanggap niya. Marami sa kanila ay may katulad na mga kwento sa kanilang sariling mga pamilya, mga kwento na dati ay itinago dahil sa kahihiyan o pagmamalaki. Si Karin naman ay nakahanap ng lakas na hindi niya alam na mayroon siya. Sa walang pasubaling suporta ng kanyang ina, nagsimula siyang muling matuklasan ang kanyang sarili. Bumalik siya sa trabaho, ipinagpatuloy ang mga lumang libangan, at unti-unting ibinalik ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Hindi naging madali ang proseso. May mga mahihirap na araw, gabi ng pagluha, at sandali ng pagdududa. Ngunit naroon si Alena, laging naroroon, nag-aalok ng balikat na maiiyak, tainga para makinig, o tahimik na yakap. Sa paglipas ng mga buwan, ang relasyon sa pagitan ng mag-ina ay namumulaklak sa paraang hindi nila akalain na posible. Natuklasan nila ang isang malalim na pagkakaibigan batay sa katapatan at suporta sa isa't isa. Isang taon pagkatapos ng nakamamatay na hapong iyon, nakaupo sina Alena at Karin sa hardin ng mansyon na tinatamasa ang araw sa hapon. Tumingin si Karin sa kanyang ina at ngumiti.
Alam mo, Nay, hindi ako nakapagpasalamat ng maayos sa araw na iyon. Hinawakan ni Alena ang kamay ng kanyang anak. Walang dapat ipagpasalamat sa akin, mahal. Ito ang ginagawa ng mga ina. No, Mom, giit ni Karin. Hindi lahat ng ina ay gagawin ang ginawa mo. Buong-buo mong binago ang iyong buhay para sa akin. Hinarap mo ang iyong sariling mga takot at prejudices. Pambihira iyon. Naramdaman ni Alena na may namumuong luha sa kanyang mga mata. Nagyakapan ang dalawa, naghahalo ang kanilang mga luha. Sa sandaling iyon, sa ilalim ng araw ng hapon, naunawaan ni Alena na natutunan niya ang pinakamahalagang aral sa kanyang buhay. Ang tunay na halaga ay wala sa mga bagay na maipapakita natin sa iba, kundi sa pagmamahal na ibinabahagi natin sa mga taong tunay na mahalaga. At alam ni Karin na anuman ang kinabukasan, lagi niyang susuportahan ang kanyang ina ng walang pasubaling pagmamahal. Magkasama, natuklasan ng mag-ina ang isang universal na katotohanan, na ang pagmamahalan ng pamilya, kapag tunay at walang kondisyon, ay kayang malampasan ang anumang balakid at pagalingin kahit ang pinakamalalim na sugat. At ito, alam nila, ang pinakamalaking kayamanan na maaaring magkaroon ng sinuman. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayun din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!